Welcome back na pod mga goy. Practice sa voice over mga goy for to for today's video. So for today's video mga goy, karon na uh, pakita ninyo bag-o ta nag-alot mga goy. So ligo po ta mga goy para fresh na fresh ba ang aliwang uh, apply apply din sa buhok.
Sana all.
Oh, uh, mura pod gwapo. Yeah, pero naay something mga goy, uh, nakakita ninyo di mga goy, mga taas na natong bungot maong ato nang kuwaon mga goy. So matik na na siya mga goy. Uh, wala, limpyo na kay mga goy ah. Uh, tanawa ninyo goy, limpyo na na kay diha niya. Murag ni gwapo-gwapo na pud gamay ang inyong aliwang mga goy. So altog panagsa ba na limpyo pa ta sa atong dagway panagsa para hindi ta may alaan nga murag unggoy na gyud mga goy ba. Um, Hanawag aliwang oh. Murag ni gwapo-gwapo na pud gamay. Automatic sa pa man di ay di mura na nagdili gwapo mga goy. Ah, ag aliwang oh.